May, may, naki, may nakita.
Gubon. <laughs> Wala naman eh.
Naray shabu-shabu da, dakpan mo.
May gani kay di niya ihian.
Ay, training na eh. Training na, pasaway oy.
<laughs>
Kaya pareha sa mga aso, askal,
<laughs> Aso
Lagi.
aso ang kali.
kali.
Bikangkang dayon makitag bag.
Di man na, di man na askal.
Mao. <laughs>
Siya, kabalo po siya kuan.
Hindi man training.
Munay si Moton kabalo po siya.
Istorya ko lang anak.
Ah.
Ingon, bati ani mo. Oy, di, di ko mangihi ha.
Ah.
Ay, di ka balong istorya na.
<laughs> Istorya lang na, ingnon na lang na.
Kalito na na siya kay hig laro kay bata pa.
Hmm.
Di siya kagawas.
Ay tumba.
Ngayon nakita na.
Naa. Pagkaon na pud.
Pagkaon na pa na.
Bulad ko no.
Bulat lagi.
<laughs>
Hmm, meron siguro.
Naa.
Meron yan.
Ay naa iya jud ko anon.
Ah, nakaupo na, meron yan.
Aw naa.
Nako.
Ah, planted.
Pag ingon ana magstay na siya, di siya mahawa.
Oh, sigurado yan. Ay, na meron, ikuha na eh.
Muli lagi ta. Muli lagi ta. Muli lagi ta.
Kita niya.
Lagi ta. Muli ta.
Unya na lagi. Dili lagi na mosugot sila tanawa lagi oh.
Muli ta.
Oh, human na muli na ta, human naman kita.